Ayan, subukan natin itong ano mga paps, uh, basagin. Original na Sanken na ito. Ha? Ito E C twenty-nine twenty-two original. Ha? Gagamitin natin sa ating D I Y. Yan ang gagamitin natin, Sanken. Napakamahal na transistor. Yan. Tingnan natin kung gaano kalaki yung chip niya sa loob. Ito yung ating gagamitin sa ating binubuo na ampli. Ito yung sample. Oh. Ito yung, ah, ito yung ano, Toshiba na ano, Toshiba na five C five, ah, five two zero zero. Ayan. <clears throat> Ito para sila. Maliit yung chip na isa, no. Ang isa mataba. Ngayon, tingnan naman natin tong isa. Itong Sanken. Kung gaano kalaki yung kanyang laman at ba't ang mahal niya. Hirap siya basagin, no? Yun. Ah, talaga malaki. Malaki talaga siya. Hmm. Kumpara natin dito. Kumpara natin dito sa ano. Ayan. Ito yung sa kanya. Ayan. Silaw. Silaw dito. Silaw, no? Ayan. Halos may pagkahawig sila na itong Toshiba, no? Pero malaki talaga siya. Mas malaki talaga siya. Hmm. Malaki talaga yung pagkakaiba nila. Yan. Yung Sanken talaga malaki talaga. Hmm.